Mayong adlaw, nasa 12 ka mga pamilya sa nabunturan Davao de Oro ang hinabang o hinabanggikan sa Department of Human Settlements and Urban Development, Conditioned Region 11. Di na mga pamilya mong napektuhan sa milabay ng linog kaniad December 2, 2023 nga miigo sa mong lungsod. Nasa 10,000 pesos nga subsidiya ang ilang nadawat nga tabang sa mong buhatan at sa gimong distribution ni atong Abril 19. Lam sa rental subsidy and financial assistance sa Dishud. Nasa Osaka pamilya ang nagikan sa barangay Isidro o 11 ka pamilya gikan sa barangay Magsaysay ang nahimong benepisyaryo gikan sa Nabunturan Samtang ikumpirma karon sa Davao City Police Office nga nadawat na nila ang direktiba batok sa pagtanggal sa tatu o lain pang guidelines kalabot sa tatu alang sa mga personahe sa Philippine National Police kon PNP. Sumala pa kay, Pili kay Police Captain Hazel Tuason ang spokesperson sa Davao City Police Office nga nakadawat kini sa mga memo nga ginadili ang tatu o pagpatatu. Hilabi na nga to sa mga musulod sa mga organis organisasyon. Samtang dunay sa guidelines batok sa mga miyembro nga dunay patik sa lawas nga ideklara ang mga, mga tato o ginadili ang pagdungag o pagbuhat o bagong tato sa kalawasan, ilabi na sa mga parte sa kalawasan nga makita kini. Exempted usab sa mga direktiba ang tato alang sa estetik nga katuyuan sa manalawang sa kilay. Epektibo ang mga direktiba 15 kaadlaw sa pagrilis sa Memorandum Circular 2004-023 nga giaprobahan niya itong Marso 19 ning tuiga. and wala tayo mahimuan ana sir ang ang kapulisan diri sa Davao City Police Office whatever the instruction coming from the national headquarters we will follow sir uh, bisan pag biingon ta murason nga art pero naman tay gina follow good order sir from the e, CPNP nato mga mo ka mga nagunang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao ko si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas